Kasi sabihin ko ah. Kasi napaka-insensitive mong tao eh. Alam mo may gusto ka sa akin, di ba?
Tanggal ang kulit. Tara, lo. Di kaya ngayon. Di kaya mahintay.
Bumili ako ng vitamins tsaka gamot kasi si Mister Gelo is may sakit siya.
Biglang bad mood kasi, alam mo yun, ayoko muna siyang pag-usapan.
Wala, tingin mo pag nakita ka ni Angela na ganyan ka, maaawa sa'yo. So guys, Kuya Inzai is here, Antipolo represent. So guys, ngayon kasama natin si Tito Otits at syempre si Robot. Ayan. For today's video, bumili ako ng vitamins tsaka gamot kasi si Mister Gelo is may sakit siya, tol. At masakit din yung puso niya ngayon kasi ikaw ba naman, tol, ah, sinabihan ng sobrang insensitive mo.
Kasi napaka-insensitive mong tao eh. Alam mo may gusto ka sa akin, di ba?
Kahit ako, nandun lang ako, kahit hindi ako yung rektang sinabihan, naramdaman ko yung sakit na sinabi ni Angela.
Dahil mong alam, Insay.
Ayan, si kuya niya, oh. Tutol eh.
Dahil mong alam.
Tutol siya eh. So, ako, ako, Tito Otits, kaibigan ako ni, ano, ni Gelo. Siyempre, kailangan, may sakit eh. Kailangan niya ng gamot
Kamot.
para gumaling.
Sakit. Sakit-sakitan lang yon.
O, di ba? Ayan, galit na si Tito Otits. Pero yun nga guys, andito ako para bigyan siya ng gamot kasi sakit eh.
Ah.
Pati yung yung emosyon niya ngayon eh. Dalawa yung nararamdaman niya.
Okay lang ba?
Masakit yung, masama yung paramdam, um, masakit yung puso niya. Ikaw ba naman, kahit naman sinong tao, pag nakita, nakita mo yung taong nanliligaw sa'yo, tapos nakita mo kasama niya yung taong dating nililigawan niya, eh talagang masasaktan ka, tol. 'Di ba? Masasaktan ka doon. Pero anyways, uh, wala tayong magagawa doon. Ang mahalaga, naramdaman natin na nagseselos si Angela. Kaya at least yun, may chance, pare. Pero ayun nga, uh, tayo ay bababa na. Okay, para lang. Ayan, andito pala si Boss Ares. Oy, Boss Ares, ano, kamusta? Eh, dito sa camp ngayon, puro may sakit eh. Anong nararamdaman mo ngayon? Okay ka na ba?
Sama pa rin yung pakiramdam.
Oh, at least ito, may vitamins ako para sa ating lahat.
Uy.
At syempre, asan pala si Gelo?
Doon nga sa kwarto, di pa rin lumalabas eh. Di pa rin nakain yun.
Eh, eh, si, kahit naman sino eh, di ba andun tayo ng dalawa nung sinabihan siyang sobrang insensitive mo.
Ah.
O, tangina, ikaw ba anong naramdaman mo kahit hindi ikaw yung sinabihan?
Hindi. May, syempre, kung ako yung nasa kalagayan ni Gelo, masasaktan ako. Pero sa side naman ni Gelo, naiintindihan ko siya kasi nasabi niya sa akin yung side niya. Kumbaga, si Angela ngayon is one-sided pa lang. Pero pag nalaman niya yung kay Gelo, edi magiging okay na yun, panigurado.
Ah, Ah. Okay, so misunderstanding talaga.
Mm,
So, yun nga, itong video na to is para lang bigyan si Gelo ng gamot. So, tara. Tara. So guys, uh, papasok na kami ngayon ni Boss Ares.
Yeah.
Ah, Boss Yob, asan si ano, si Boss Gelo?
Wala. Wala, sungit naman ito.
Sungot naman na ito, agang-aga eh. Hi, Angela! Angela Colin, hello.
Uy, Kuya inzai, hi!
Oh, anong ginagawa mo?
Magluluto para sa ano ko, lunch. Kumain ka na ba?
Oh, kumain na ako eh.
Kayo, kumain na kayo?
Oh, kamusta yung pakiramdam mo?
Hindi, ano, masama, masama pa rin eh.
Wala.
Tignan mo, yung boses ko, di ba? Parang iba pa. Parang lalaki.
Pero at least ngayon, mas parang medyo maliwanag ka ngayon ah.
Ano? Uy, grabe naman.
Mm.
Ah, di ba? Parang masaya siya ngayon eh.
Blooming, blooming.
May tanong ako, parang masaya ka ngayon eh.
Oo.
Okay na Okay na ba kayo ni Gelo?
Oo naman, nakita ko kayo eh. Gusto ko na nga. Ah, ayos lang.
Ayos lang pala eh.
Eh,
Nag-usap na ba kayo?
hindi ko siya kinakausap eh.
Ah, so hindi pa kayo okay.
Oo, sa kanya. Tsaka, wag mo na, wag na muna natin pag-usapan yung Kuya Inzai. Kasi syempre, good mood ako. Tapos bigla naman, biglang bad mood.
Ah.
Oo.
Kasi, alam mo yun, ayoko muna siyang pag-usapan eh. Kasi, gusto ko yung ano muna, masaya muna. Ganun.
Ah, okay, okay. Sige, sige.
Ay, tara na, tara na, tara na.
Ako, okay lang sa inyo ah.
Oo, okay lang. Oy, Gelo, thank you so much.
Ay,
Ah, tataas na kami kasi may sakit si Gelo eh. Siyempre, kailangan natin yun.
Tara na, tara na.
Sige.
sige.
Baka,
Thank you!
Thank you.
baka mas...
Salamat ah.
Okay.
Salamat. Baka, baka ikaw pa yung dahilan, baka masira pa yung mood nun eh.
Kaya nga eh. Sorry, sorry. So guys, nasira ko ata yung mood ni Angela. Pero at least, kala ko kasi okay na kasi parang ang liwanag ng mukha niya, parang ang liwalas.
Oo.
So, iniisip ko, okay na sila. Kaya nag- medyo nagulat ako. Ayan, so... Tols. Lo! Huy! Tangina mo. Ano, sabi ni Ares, hindi ka ba daw, kanina ka pa daw hindi bumababa. May dala akong gamot sa'yo. Okay ka na ba?
Hindi pa.
Ang ina nito. Ang ina, mainit pa rin, pre.
Bakit ano yun, Kuya Inzai?
Gago, kumain ka na. Anong oras na? Mag-aalauna na. Anong oras na ba?
Mag-ano na. So, mag-alas dos na.
Hindi ka pa nag-aalmusal, hindi ka pa nagtatanghalian. Anong balak mo sa buhay?
Wala. Magpahinga lang.
Tang ina mo, kung magpapahinga ka, tol, kumain ka, tsaka uminom ka ng gamot o vitamins, oh. Tol, huwag mong pabayaan yung sarili mo. Alam ko nasaktan ka sa nangyari, pero hindi dahilan yun para pabayaan mo yung sarili mo.
Mm.
Ayun nga, Kuya Inzai, sobrang sama ng pakiramdam ko eh. Hindi ko na alam kung paano ako makakabawi sa kanya ngayon kasi sobrang lala ng pakiramdam ko, di ako makagalaw.
Mm.
Tingnan mo, oh, hindi ka nag-almusal, hindi ka nagtanghalian.
Wala akong gana kumain, Kuya Inzai.
Diyos ko, tol.
Wala. Tingin mo pag nakita ka ni Angela na ganyan ka, maaawa sa'yo.
Siyempre hindi.
Siyempre hindi. Mas lalo, mas lalo yung magagalit kasi
Oh, yun oh. Oh, magagalit yun, tol. Ito na lang, sa positive ka tumingin, tol. Nagalit si Angela sa'yo kasi nagselos. Bakit siya nagselos? Kasi may nararamdaman yun, tol. Huwag mo sukuan.
Hmm.
Sayang yung suporta namin sa inyo kung ikaw yung sinusuporta namin, sumuko na.
hindi naman ako susuko Kuya inzai. Nagpapagaling nga ako eh.
Oh, kung nagpapagaling ka, kumain ka, tol. Almusal, tanghalian. Tingnan mo sarili mo, pakita mo yung mukha.
Okay.
Hmm.
Tingin mo matutuwa si Angela niyan? Nakala niya maaawa sa'yo yun. Bangon, tol.
Sige Kuya inzai, salamat. Mamaya bababa, bababa na rin ako.
Abangan kita mamaya, tol, ha.
Bumaba ka ah.
Hmm. Oras. Papahinga lang ako saglit.
Sayang yung suporta natin, tol. Kung tingnan mo yung pambato natin, kala mo sumuko na eh.
Hindi ako susuko Kuya inzai. Magpapahinga lang ako saglit. Tapos bababa ulit ako.
Oh, yan. Tol, asahan ko yan, ha.
Okay inzai, maraming salamat sa ano, sa pagdala sa akin ng gamot.
Oo, tol.
Inumin mo yan.
Inumin ko to para gumaling kagad ako.
Sige, tol.
Yan.
Ingat, ingat.
Res, salamat sa'yo, Res, ha.
Magaling ka, ha.
Yeah. Magaling ka dyan.
Inom ka maraming tubig, tol.
Okay, inzai, thank you.
Yeah.
Uh, so guys, uh, at least nabigyan natin ng vitamin C gelo. Tangina, kala ko sumuko na yung itsura niya eh.
Hindi yun.
Nagmumukmuk eh. Ano ba? Ano mo tingin mo sa pambato natin?
Ano yan, medyo masama lang talaga yung pakiramdam nun, pero lalaban at lalaban yun pag okay na yan.
Oo, so, so guys, yun lang. Gusto ko lang talagang bigyan ng gamot si Gelo. Salamat at para updated din kayo sa nangyari kay Gelo ngayon. So, thank you so much, guys.